Baseline inbound. Here's Jeff Chan trying to wiggle open. Yo! Got it! Japeth Aguilar whistled for the last ball. Look at this move. Nagulat din si Jeff sa ginawa niya actually. Big move yun eh.
Tinaguriang the Negros Sniper at isa sa mga deadly shooter sa PBA noong kapanahunan niya, nasaan na nga ba siya ngayon? Si Jeff Chan o Jeffrey Alan D. Chan, aka The Negros Sniper, ay nadraft sa PBA noong 2008 PBA Draft. Sa kanyang prime, isa siya sa itinuturing na deadly shooter sa liga, na ihahalintulad nga ito sa isang PBA legend na si Allan Caidic dahil maliban sa kanilang pagkakahawig, halos magkapareho ang kanilang shooting form at style ng paglalaro. Si Jeff Chan ay pinanganak noong February 11, 1983. Sa ngayon, siya ay 42 years old na. Siya ay pinanganak at lumaki sa Bacolod, sa isla ng Negros Occidental sa Pilipinas. Nag-aral ng high school sa University of St. La Salle sa Bacolod. Sa kanyang high school years sa naturang universidad, napakaraming liga sa Bacolod ang kanyang nasalihan at isa siya sa mga napili para irepresenta ang kanyang probinsya sa palarong pambansa. Sa ganitong panahon din nagsimula at nahasa ng husto ang kanyang deadly outside shooting. Katapos nito ay maraming mga offers mula sa iba't ibang eskwelahan sa Maynila ang kanyang natanggap at napili nga nito ang FEU para maglaro sa Tamaraws. Sa kanyang UAAP season bilang rookie sa naturang koponan, natulungan niya ang Tamaraws para makuha ang pang-18th title nito sa naturang liga. Pagkatapos ng graduation ng kanyang college career, sa 2008 PBA draft, nakuha siya ng Red Bull Barako bilang 17th overall pick sa second round na ini-expect ng karamihan ay isa siya sa mapipili sa first round. Sa kanyang panahon sa PBA, isa siya sa mga tinitingala pagdating sa shooting. Nalipat siya ng iba't ibang koponan sa liga, napunta siya sa Rain or Shine at nagtagal dito ng halos 8 taon. Napunta ng Phoenix Fuel Masters, Barangay Ginebra San Miguel at North Port Batang Pier kung saan huli itong naglaro.
Sa kanyang pagkawala sa PBA, dala-dala nito ang mga achievements at awards sa naturang liga. 6 times PBA champion, PBA Finals MVP, 6 times PBA All-Star, 2 times PBA All-Star Game MVP, PBA Second Mythical Team at PBA Most Improved Player. Bago siya sumabak sa PBA Draft at bago niya makuha ang mga achievements at awards na ito, si Jeff Chan ay isa sa mga manlalarong napabilang sa Philippines Men's National Basketball Team noong taong 2007. Ang koponang nakakuha ng gintong medalya sa 2007 Southeast Asian Games. Taong 2013, isa siya sa mga tinawagan ng pamunuan para sa binubuong Gilas Pilipinas lineup na lalahok sa William Jones Cup. At malaki ang naging ambag niya para makuha ng koponan ang titulo sa naturang tournament. Kabilang din siya sa koponan ng Gilas Pilipinas na naging runner-up noong 2013 FIBA Asia Men's Championship at kasama din siya sa line-up na ipinadala ng bansa para sa FIBA World Cup noong taong 2014. Sa panahong ito, sumikat ng husto ang Pilipinas sa larangan ng basketball. At sa panahon ding ito, tinalo ng Gilas Pilipinas ang koponan ng Senegal na naging runner-up sa naturang kompetisyon. Huli siyang naglaro sa ating national team noong 2016 FIBA Olympic Qualifying Tournament. Pagkatapos mawala ng tinaguriang Negros Sniper sa PBA at pagkatapos na magtapos ang kanyang kontrata sa North Port Batang Pier, nasa na nga ba si Jeff Chan? Pagkatapos nga siyang pakawala ng North Port Batang Pier ng PBA, kinuha nga ang serbisyo niya ng Biñan Tatak Gel ng MPBL at nakasama niya sa naturang koponan ang ilan din sa mga dating players ng ating national team at mga former PBA players na sina Marc Pingris, Mark Cardona, Pamboy Raymundo, KG Canaleta, Jason Ballesteros, Carlo Lastimosa at ilan pang mga sikat na pangalan. Ngunit, nitong Hulyo lamang ng kasalukuyang taon ay na-trade siya sa koponan ng Pasay Voyagers.
At sa mga hindi pa nakakaalam mga boss, lingid sa ating kaalaman, ang tinaguriang The Negros Sniper ay isa na rin palang head coach sa isa pang local pro league sa bansa na NBL Pilipinas. At sa unang conference nito bilang coach sa Tikas Kapampangan, nakuha ng kanyang kupunan ang championship title, defeated Taguig Generals sa score na 100-96 nitong nakaraang araw lamang. Anong masasabi niyo mga boss sa naging takbo ng basketball career at sa pagiging head coach ng tinaguriang The Negros Sniper? Mag-comment lamang sa baba. I'm out!